Kain tayo guys. Mm. Sausaw sa ano, sa suka. Nabubusog ako pag ganito ulam ko. Mm. Ang sarap ng tuyo. Kapag bihira ka lang kumain ito, ang sarap. Ang aking anak busog galing school. Hindi nakakain kasi nagluto sila. Ako na lang mag-isa kumain. Ako ang nahuli. Ayan o. Oh. <laughs> Kain tayo guys. Mayroon nagla-live doon. <laughs> Chef Gary, kakain muna ako, Chef Gary. <laughs> Nandoon nakatambay lang yung live mo. <laughs> Iniwan ko sa laptop. Kain muna ako. Para meron akong pang-content ngayong gabi, i-upload ko. Para naman ako eh, hindi ako nag-E L S. Ilang araw na. Dalawa. Kailangan mag-upload na lang ako. Habang meron pang problema yung aking net. Mm. Oo, mamaya na. Mamaya ka na. Ito, pag ganito, ang gana ng kain ko. Sarap magkamay. <laughs> Masarap magkamay, guys. <laughs> Tingnan yung kanin ko. Marami akong kinuha. Ako na yung, ah, mayroon pa yung aking anak na isang kakain kasi busy pa yung nagagawa ng kanyang assignment. Hmm. Basta may suka.
Mm, maya ka na kakain. Maya na. Mm, pagkatapos ko saglit lang. Masarap kumain kapag talagang mainit pa yung ano. <laughs> Kain tayo guys. This is dried, dried fish. Dried fish. Ayan guys, ah, katatapos ko lang kumain. Ay, tayo-tayo muna ako dito pagkatapos kumain. Kasi busog. Gusto ko munang tumayo dito at magkuha-kuha ng uh, video. Pagkat, hoy, <laughs> yung aking aso sumo. Hindi ka makita kasi nasa dilim. Hindi ka makita kasi maitim ka. Oh, hindi kita makita. Oh, saan ka dyan? Dyan di ha. Hindi ka makita. <laughs> Ayan pa. Tapos dinner ay dito ako tumatayo guys para lang matunaw-tunawan yung aking uh, kinain. Ayan na. Dito, dito muna ako magtayo-tayo at saka mag tatayo muna tayo after natin mag uh, after ng kain tayo, wag diretso upo. Kaya wala akong wala akong ano ba yung tawag, buyon. Wala akong puson kasi pagkatapos ng kumain tumatayo ako, hindi ako hindi ako agad umuupo. Ah. Ang ganda ng kanilang. Diyan di, wag ka dyan ah. Hindi kita makita kasi itim ka. <laughs> Yung aking aso nandito sa tabi ko. Ito lang yung mayroong ano dito, yung dalawang bahay. Ah, sa harapan ko, dito lang yung mayroon silang uh, kuti-kutitap. Hmm. Ah, dito sa kabila ay hindi na yan sila naglalagay ng ganyan. Ako hindi din ako naglalagay ng ganyan kasi tinatamad ako magbaklas. Pagkatapos ng uh, New Year, tinatamad ako magbaklas. <laughs> Ayan siya, lagi yan sila may kuti-kutitap dito sa bahay nila. Ayan ay November pa lang ay naglalagay na yan sila. Hmm.
Ay, ang aking aso hindi niya makita nandiyan. Diyan, dito, dito muna tayo magpatunaw-tunaw ng kinain natin. Yung ulam namin sardinas at saka tuyo. Halika. Ikot-ikot tayo si Kuya. Wala pa kaming internet guys. Kaya yung anak ko nakiki-internet muna. Kasi ibang linya ako eh. Ay, mayroon din kumukuti-kutitap doon oh. Sa dulo. Pinakababa. Diyan din, hindi ka makita diyan. Ay, kakakain lang din ito ng aking uh, itim na aso. Yung dalawa sa labas hindi pa kumain. Ay, lakad-lakad muna ako guys. Shh, shh, shh. Ay, dito, dito. Balik tayo. Baka mamaya. Ay, nako, maraming aso dyan. Maingay. Halika na. Balik na lang kami. Kasi mag, mag uh, ano yung aso pag dumaan kami dyan, ang dami kayang aso dyan. Halika na, pasok na tayo. Maghuhugas ako ng pinggan. Halika na. Hoy! Shh! Halika na! Dali! Diyan di! Hindi niya makita yung aking aso nandun sa kalsada. Halika na! Isa, isa. Halika na, maghugas na ako ng pinggan, dali. Ay, maghugas muna ako ng pinggan guys at saka kaldero. <laughs> Mag-upload lang ako nito tapos maghuhugas na ako ng kaldero. Halika na! Dali! Shh! Ang aking aso. Shh! Hindi siya sumunod. Naiwan sa kalsada. Candy! Oh. Sana siya. Shh! Busok! Ayan, ayan. Ayan, ayan, ano, lumusot siya. Ayan, diyan ka pala dumaan. Ay, ayaw mo dumaan sa pinto. Hmm, halika na. Halika na, halika na. Ayan guys, yung dalawa kong aso hindi pa kumain. See you later guys. Naka, may naka-live pa doon. Meron pang naka-live doon. Si Sir Gary, naka-tune in lang doon sa laptop ko. Sa data lang kasi ako. Ayan. Papakainin ko pa yan. See you later guys. Good night. Thank you for watching. And don't forget my uh, uh, subscribe, uh, Pingkay T V.